Maayong buntag, mga boss. So karon, mga boss, update ta sa durian, no. So kuan ta, buntag ta sayo, no, ni suroy ta sa tong area, no. Sa area sa kong ugangan, suroy ta kay para atong tanawon ang mga plaster durian kung okay ra ba. Kay dili jud pwede kung di ka mosuroy sa imong mga tanom, no, kay wala ka kabalo na puno na day og mga insekto imong mga ipangtanom. So sayang kayo, no. Ma-delay yang kuano, yang tubo. So nata diri, no, nata diri sa isa ka durian diri na nag-edad nag 3 years, no. So kani 3 years na ni siya, mga boss. So akong naibal-an, mga boss, akong pagpangutana sa mga nakatanom og durian, mga boss. Ang durian mo kuan siya, mo magsugod siya bunga 4 to 5 years, no. Kung gwapo kay mo pagkatiman, abunuhan nimo sakto, tapos spray ka foliar insecticide para di maudlot yang tubo, no. So mao na ni siya, mga boss. Mapansin niyo, mga boss, tambok siya, mga boss, no. So gwapo kay siya, mga boss, kay wala jud ni pasagdi, no, kay kuan ni taga-bulan ni siya ginabunuhan og commercial fertilizer o kuan kanang organic fertilizer. Nindot ka na siya na abono, mga boss, di ta magsalig og commercial fertilizer, mga boss, kay basig ma-acidic atong yuta, mga boss. So ato pong abag-abagan og organic fertilizer, mga boss. So kato lang, mga boss, salamat.